Hi, Periana. Ay, bigay kila namamaybay tabilaan diyan.
Aba, inay, alang ako ako'y mag-sursur hindi ko
Alay, ipakita mo ikay marunong mag-swimming.
ipapakita ko.
Oo, kailangan ipakita mo, magpakitang gilas ka na marunong ka mag-swimming.
Inay, hindi nga ho ako marunong.
Maalam ka ha, ikaw i-swimmer.
Oh, inay, huwag mo sinasabi yung swimmer, swimmer.
Sadya. Ay, teka muna, paabot muna ako nung ano, nung Jullienskin, yung ano, yung sunscreen at nalulunod.
Hindi ka lumalutang. Ala, ay, ay, hindi ko, ay, hindi ko naman kaya ata yun.
Palutang-lutang. Hindi, kunin mo't gagamitin ko. Ah. Galingan mo naman, ano ka naman yan? Aba! <laughs> Dali! Kunin mo yun. Bay mo nilalakad. Languyin mo. Abigyan mo nga best friend niya ng salbabida. Diyos ko naman. Dalit palutang-lutang ang sunscreen.
Ay, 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 pakitang gilas tuloy.
<laughs> Ah, yay! Uminom ka ng tubig? We, uminom ka.
Diyan, inay ko ba?
Akin at ako'y magsa-sunscreen muna. Uminom ng tubig, are.
Ore, inay.
Ha?
Paano, re?
Uminom ka ng tubig, ano? Ay, putla ka eh. <laughs> Ay!